Tininining.
Tananananananan tan.
Hi, I would like to get your advice on my situation po. I hope you can help me. My name is Darcy. I work at a B P O in Pasig. My story is a bit sexual in nature, kaya I'm hoping you can still read my letter and get your advice on it. So, may fubu po ako.
Siyempre, mhm.
Office mates kami and we have known each other for almost two years na rin.
Ano yung damit?
Ano yan, Doc? Ano yan?
Wala, 'di ba damit yun?
Hindi, fubu meaning ano, fun body. <laughs>
Ah, okey. <chuckles>
Fun body, oh. Ayan, office mates kami and we have known each other for almost two years na rin.
Hmm.
Okay naman yung relationship namin. Fubu kung fubu, no attachments.
Okey.
Kaya lang, last month, on, uh, my problem happened.
Hmm.
I guess we were just really horny that day. We decided to do a quickie and sa di sinasadya, he came inside me.
Ay, ayan na, ayan na, ayan na, 'yan na.
Pumayag din naman ako kaya I know na fault ko rin.
<chuckles>
Though, I thought naman kasi na nasa safe day naman ako kaya I agreed. Kaso, here comes my friend whom I confided to.
Mhm.
Sabi niya, it takes five to seven days daw na nagsistay ang sperm sa loob ng babae.
Mhm. Tama.
Maybe napaisip ako that time, pero I immediately told my fubu about it. Nung sinabi ko sa kanya na baka mabuntis ako, medyo nagalit siya. Sabi niya, ayaw daw niya ng bata. That was the last time he spoke to me. I tried to talk to him pero ina-avoid niya ako. I sent him messages and I called him pero wala. And this has been the situation for a month na. Grabe, isang buwan nang ginoghost. Magka- na.
Hmm.
Nga po pala, irregular ang menstruation ko. Still, I'm worried. So worried dahil ayoko rin ng anak niya. Given how he reacted, ayoko rin sa kanya. Sex lang talaga ang relationship namin, kaso it bought me this. It brought me this. I hope you can enlighten me po on what to do. I know I'm at fault, but I really need your advice. Thank you po. From your ka-feeling, Darcy.
Ayan. Okey. Hi Darcy, ah, maraming salamat sa iyong sulat at maraming salamat sa pagtitiwala mo sa'min dito sa Feelings na bigyan ka ng payo. Ano nga ba ang masasabi ko sa'yo, Darcy? Unang-una, tama ka, um, layuan mo na itong, for lack of a better term, in my head, ulupong. <laughs>
Ano yung ulupong sa English? Ano yung ulupong?
Hindi ko alam, eh, yun yung pumasok sa utak ko ngayon, eh. Pero layuan mo na siya, um, hindi mo siya kailangan habulin kasi mukhang malinaw naman talaga na ayaw niya ng ganitong klaseng responsibilidad. Masakit man, um, masakit man tanggapin, baka lalo ka pa niyang saktan kasi kapag hinahabol mo siya. Ngayon, ang kailangan mong gawin ay number one, mag-pregnancy test ka. I know irregular yung menstruation mo, so baka kung ano man yung sabihin ng pregnancy test mo ay hindi masyadong, um, kapani-paniwala. So bukod sa pag-pregnancy test, I would advise you to go to a doctor, to go to an O B to have yourself checked. Kasi at that time, siguro mga kung one month na, bigyan mo ng mga two to three weeks, malalaman mo na talaga kung may nabuo o wala. Kung walang nabuo, well and good para sa inyong dalawa, pero sana ay gawin mo na tong, um, leksyon na kahit na may fubo ka, kapag, kapag makikipagfubo ka, dapat pinag-uusapan niyo pa rin itong mga klaseng repercussions na ganito at consequences na ganito. Kasi sex can really lead to someone getting pregnant, lalo na kung hindi kayo nag-iingat at hindi kayo gumagamit ng proteksyon.
Hmm.
Aside from going to your O B, diba, pumunta ka rin sa, ah, sabihin mo rin dun sa doktor mo na gusto mong magpa-test kasi kung hindi kayo protektado, hindi mo rin alam kung anong sakit ang pwedeng naibigay niya sa'yo. Sana ay wala, di ba? Lahat tayo nag-hope na wala. Pero kung meron, at least maaagapan at alam mo kung anong gagawin. Same goes with, um, uh, a baby. Kung ikaw ay nag-positive o ikaw ay nasabihan ng doktor na oo, may nabuo, then, uh, mas alam mo bago pa lang na kailangan mo ng, um, kailangan mo nang isip-isipin kung ano ba ang gusto mo talaga moving forward, 'di ba? So, ngayon pa lang, Darcy, gawa na natin ng paraan yan para hindi ka na, hindi ka na maguluhan at hindi ka na ma-lost moving forward.
Hmm. Mm.
Ayan.
Yeah.
Mm.
Okey, tama yung sinabi mo, Doc. Ah, Darcy, maraming salamat sa pinadala mong email sa amin. Whatever happens, kung may nabuo o wala, kailangan mo itong ano, kailangan mo itong harapin. Ah, responsibilidad niyo 'yan ng kafubo mo. At, ah, nakikita mo naman yung nangyari sa sa iyo ngayon.
Mm.
Kung wala nabuo, 'di layuan mo na yung hayop na yun, 'di ba? Dahil nakita mo na yung tunay na kulay niya.
<laughs>
Alam mo na yung totoong ugali niya, na he doesn't like the responsibility of being a father.
Mm.
At, ah, sex lang ang habol niya sa'yo. Masakit mang aminin yun.
Ah, ngayon kung may nabuo, eh, di wag mo na siyang ah, kailangan sabihin mo lang, i-inform mo lang siya na, oh, buntis ka at siya yung tatay, alam naman niya siguro 'yan at kung ayaw tuluyan ka na niyang ginost at alam niya 'no, wala man lang siya ibibigay sa'yo ng mga sustento and all, eh, di alam mo na.
Hmm. Dun na tayo dun sa kabila.
Oo, dun na tayo sa kabila 'tsaka wag mo siya imbitahan sa gender reveal, sa mga baby shower, mga gano'n.
<chuckles>
Ah alam ko naman na you're strong at kaya mong, um, palakihin yung bata kahit ikaw lang mag-isa, Huwag kayong mag-alala. Ah, wala, eh, ah, kailangan mong harapin kasi pareho niyong ginawa 'yan. Nagkataon lang na yung partner mo, eh, tama yung sinabi ni Doc Rica, medyo ulupong nga yung hayop na yun, na ayaw harapin at ayaw, ah, akuin. Kumbaga ay baka ayaw man lang niyang sabihin na i-acknowledge na anak niya yun.
Mm.
Yun ang masakit.
Mm.
Kaya mga ka-feeling ito oh, ano yun Doc?
Hindi ko alam do oo, hindi ko alam though Papa Stan kung pwede siyang mag-ano, pwede niyang habulin yung lalaki at least for sustento. So baka, ah, merong merong lawyer na nakikinig sa atin na pwedeng sabihin kung pwede ba yun, 'di ba?
Mm. Oo, well
Pero yung habulin niya para para magkaroon sila ng relasyon o para tulungan siya in raising to co-parent, parang hindi na, 'wag na.
Wala na, hindi na. Hindi na, oo.
Mm.
At, ah, alam mo na naman mga nangyayari 'pag lumaki na yung baby, 'pag cute na, gusto makilala ng lola, mga gano'n. Huwag mo ipapakita. <chuckles> Huwag mong i-ano kung kasi na karapatan mo 'yan, ikaw yung nanay, eh, 'di ba? Pero hindi na dito yun, sa kabilang ano, sa susunod na programa na 'yan.
Mm. Hmm.
Kaya mga ka-feeling, ito, eh, matuto tayo sa experience ni Darcy, 'no? Kumbaga leksyon 'yan hindi lang kay Darcy, para sa ating lahat, pati sa mga nanonood na kailangan mag-ingat kayo kung gagawa kayo ng isang bagay para hindi niyo balang araw, eh, baka pagsisihan ninyo.
Mm.
Okey, feels for the day mga ka-feeling.
Mm.
Ang panandaliang kaligayahan kung minsan ay nauuwi sa habang buhay na pagsisisi, lalo na kung hindi kayo nag-iingat.
Ayan.
Ayan.
Ang malungkot pa dito may madadamay na iba, 'di ba? Lalo na yung bata.
Mm.
Sana ay sana naman hindi madamay yung bata kung, um, buntis nga si Darcy, 'yan.
Mm. Kawawa yung bata kasi sabi niya ayaw niya yung bata pagka dahil gano'n yung tatay.
Mm.
Wag mong iasa sa kumbaga, um, wag mo i-base sa pagmamahal ng partner mo. Kung mamahalin mo yung bata o hindi, sa'yo nanggaling 'yan, anak mo 'yan.
Mm.
So, kailangan mamahalin mo kahit kung sino man yung ama, 'di ba?
Mm, mm.